Hi Besh! Good afternoon! Ngayon guys, is may meron tayong mumukbangin. Isa lang. Ito siya guys. Hindi pa naman tunaw kasi galing to sa freezer. Ah, ano pangalan niya? Handmade Ice Cream Sweet Summer. Feeling ko ano to? Graham bar. Ay. Hmm. Maganda siya guys. Ito tingnan mo, ano na lang yung nasa ref. Ice cream. Mm. Guys, pag nakasubscribe kayo, shout out ko kayo. Pag mag ano tayo, pag mag one hundred k subscriber tayo, ano, ano, mamimigay ako ng ano, ng Robux. Alala niyo ba si Kuya Phil? Ano yun? Si, and si Ate Cheska. Kung kilala niyo, subscribe niyo siya. Kasi namimigay din yun ng Roblox, ng Robux. Sabi na kung may ako. Roblox. Sakit na ano yung kamay ko nakagat. Ang sarili ko.
Sa unang makakakita nito and comment, swerte kayo. Hmm. Wala na, lumasa. So, yan ang best. Bantay ako. Bantay. Bantay ako, guys, ng tindahan. Yan. Thank you for watching. Bye-bye.